Bagoong alamang, ang masarap na bagoong na sawsawan ng bayan. Alright and left, samahan niyo ako na magluto ng bagoong alamang. At eto nga, nagsalang na ako ng kawali. Naglagay na rin ako ng mantika para lutuin yung mga sahog ng lulutuin kong alamang. Damihan na natin para suwak na suwak ang high blood. At eto nga, at ilalagay ko na para maluto ang kanyang mga sahog. O di ba ang dami? Ayan, pinagsama-samang sibuyas, kamatis, bawang, at luya. O di ba parang bahay kubo lang? Tapos hahaluin mo siya ng hahaluin. Huwag mong tigilan para hindi masunog kahit mapagod pa. At ngayon, naglagay nga ako ulit ng konting bawang. Konti pa yan sa akin ha. Yan. Tapos, halo ka ulit ng halo. Huwag mo lang siyang titigilan para maluto ng maigi at mahalo. Para yung ilalim, hindi siya masunog. Ayan. Tapos, ang apoy nga pala nito ay medium lang at huwag mong lalakasan dahil baka masunog ay pumait ang iyong alamang. Imbis na maalat, magiging mapait yan. Ayan, kapag kumulo na siya, hahaluin mo pa siya ng ganyan. Ayan, banayad lang ang paghalo. Pwedeng kaliwa, pwedeng pakanan. Wala namang sinasabing direksyon. At ayan, kung medyo nakita mo na pakulo na siya ng pakulo ng pakulo, na parang ulo mo na at dugo mo kumukulo-kulo-kulo na, ayan, haluin mo pa rin siya ng haluin. Ayan. Tapos, pag medyo nakita mo na ganyan na yung kulay niya, ilagay mo na ang pinaka-main menu. Ayan, at ang main recipe natin ay ang alamang. Nakabili nga pala ako ng alamang sa ating Foreigners Mart dito sa Korea. Sosyal, di ba? Magluluto lang ng alamang, dadayo pa ng ibang bansa. At talagang sa Korea pa ang napili para lutuin ang alamang. Ayan nga, at sinisimot ko pa kasi sayang din naman siya, di ba? Ayan, gumamit nga pala ako dito ng isang boteng alamang. Dahil may tira pa ako, inubos ko muna siya. Salted shrimp, ang sabi nga. Ayan, so ilalagay mo siya ng dahan-dahan para hindi tumalsik kasi mainit nga naman yan pag ikaw natalsikan. So eto na nga, at hanggang sa masaid ang laman ng alamang. Sige, taktak ko na nga lang kasi nahirapan akong kutsarain. Ayan, so ilalagay na nga lahat. Kailangan lahat talaga, walang matitira. Ayan, para lahat, sulit na sulit. Tapos, kapag ka nailagay mo na siya, haluin mo siya ulit ng haluin hanggang sa magsama-sama na yung kanyang sahog sa alamang. Ayan, sige, patuloy ka lang sa paghalo hanggang sa maging kulay alamang na siya lahat. Mas masarap pagka hinahalo mo siya habang kumukulo.
So nakita nyo naman yung texture, alamang na alamang na. At ito na nga ang pinaka-secret, ang kanyang alamang vinegar. Ayan. So ang vinegar talaga ang nagdala. Kasi kailangan meron siyang suka para hindi siya agad masira. Yun yung pang-preserve natin sa alamang. Kasi may kamatis yan eh. Ayan. Kaya dapat lagyan mo siya ng konting suka. Konti lang, ha, huwag namang isang boteng suka. Dahil isang bote ang iyong alamang. At ayan, luto na! At eto nga, at naglaga nga ako ng okra at meron akong mangga. O tara, at kumain tayo, matikman. Sariwa nga pala ang okra na nabili ko rin sa Foreigners Mart. Ayan, at maliliit lang yan, kaya bubot pa. Masarap siyang ilaga at kainin. Ayan, sinamahan ko na rin ng mangga na napakatamis at crunchy. Ayan, hindi ko naman kayo iniinggit dyan ha. Pero kung gusto nyo naman, abay bumili rin kayo at gumawa kayo ng inyong version. Ito ang bagoong alamang Ilocana version. Salamat sa panonood!